Another day, another blessing, mga Mars and Parsi. At dahil hindi nga maganda yung pakiramdam ko kahapon, kaya naman ito nga lang yung nagawa ko. Susubukan ko nga sana magkikilos, kaso nga lang hindi talaga kaya at napakasakit nga ng tiyan ko. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Inayos ko nga lang muna itong mga baon ng mga bata. Hindi ko pa kasi naayos itong mga grocery ko. Yung inuna ko lang kasi yung mga karne muna. Kukonti lang naman to, yung mga kailangan lang namin sa loob nga ng isang kinsenas. At eto na nga yung itsura ng kalan namin after nga ilang araw na hindi nga ako nakapagkilos-kilos. Kasi nung isang araw nga bago sumakit yung tiyan ko ay eto pa nga yung niluto ko, yung champurado, umapaw nga yun. Tapos hindi ko na nga nalinis kasi after nun dun na sumakit yung tiyan ko. Iniisip nga namin baka nga hindi ako natunawan, kaso nga lang champurado lang yun, bakit naman hindi ako matutunawan? Yun kasi yung naging merienda namin, champurado tapos tuyo. Ito lang din talaga yung hassle dito sa kalan ko dahil naka-built-in nga tong parang pinaka-plate niya. Panay luto ko lang kasi nitong nakaraan at hindi talaga ako nagpupunas. Pinipilit ko lang din kasi talaga magluto para may kainin yung mga bata. Sabi ko, eh saka na nga lang ako maglilinis pag medyo okay na ako. At dahil medyo okay na nga yung pakiramdam ko ngayong araw, kaya sinimulan ko nga muna maglinis dito sa may kusina. Pakiramdam ko kasi ito yung pinakamakalat na part ng bahay. At after ko nga mapunasan yung kalan, hinugasan ko na nga rin itong mga nakapatong doon. Pinunasan ko na nga rin para nga after ko mailagay, ito yun na nga. O diba, medyo hassle lang din talaga kasi nga kailangan ko pang i-screw to. At sa wakas nga, eh, malinis na nga ulit tong kalan namin. Nakakatuwa lang kasi pagkaalam ng asawa ko na hindi nga maganda yung pakiramdam ko ay hindi niya naman ako pinipilit maglinis ng bahay. Pero syempre kailangan ko pa din kumilos tulad nga ng pagluluto para nga may kainin pa rin yung mga bata. Nagpunas-punas na nga lang din muna ako dito. Buti na nga lang sa part na to hindi masyadong madumi. Doon lang talaga banda doon sa may kalan. At pagkatapos ko nga magpunas-punas, eh naglagay naman ako dito ng mga laman ng lagayan ko ng condiments. Yun na lang din kasi yung natitirang laman ng mantika kaya nga hindi na napuno. Buti na nga lang din talaga at nauutusan ko na si Sena maghugas, kaya nitong nakaraan ay siya na nga yung pinaghuhugas ko ng mga plato. At dahil itong araw nga hindi nga na-brush tong lababo, kaya eto bubuhusan ko nga muna to ng Zonrox at ibababad ko nga muna yan ng mga ilang minuto. Ang pangit na nga tignan nitong gripo namin, hindi ko nga alam kung paano maaalis yung pangingitim niyan. Ito na talaga kasi yung gripo dito simula pa nung pagdating ko. Isipin nyo yan, ang tagal ko na nga rin dito, mag-11 years at hindi ko na rin talaga matanggal yan. Pero pinag-iisipan ko na nga rin palitan yan, kaso nga lang wala pa akong budget. Ito na lang din talaga yung mukhang dugyot dito sa may kusina, no? At after ko nga mabrushan tong lababo, eh binanlawan ko na nga rin tapos sinundan ko na nga ng pagpunas para nga hindi masyadong basang-basa. At isa-isa ko na nga rin pinagbabalik dito yung mga nakalagay pa. Actually, ang dami pa rin talaga namin gustong palitan dito sa bahay, kaso nga lang pera na lang ang kulang, charis. Paunti-unti lang dahil pagka medyo nakaluwag-luwag nga, eh doon pa lang kami nakakapagpagawa. May napaplano na nga akong isunod na ipagawa sa daddy yung pinto nga namin sa CR kasi naman pasuko na yun. Pero waiting pa nga ako na magka-budget, hopefully nga by March.
So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pinunasan ko na nga rin tong lamesa pagkatapos nga namin kumain ng mga bata. Inalis ko na nga rin tong kurtina namin para nga malabhan na nga rin at nangungutim na nga yung puti. May bintana nga dito sa amin kaso nga lang hindi ko talaga mabuksan kasi nga malamok sa may likod. Wala ka rin naman matatanaw dyan kundi nga pader lang. Kaya naman kung mapapansin nyo, wala talagang liwanag na pumapasok. At after nga, eh, nagwalis na nga rin ako dahil napakakalat na nga nitong sahig namin. Napansin ko nga itong mga lagayan ko ng mga kutsara kaya naisipan ko na nga rin hugasan. Bagay na bagay talaga to sa mga katimputi at team kahoy natin dyan dahil bamboo nga yung lagayan nito. Actually, may dalawahan nga nito pero tatluhan nga itong kinuha ko para yung pinakadulo nga ilagayan ko ng mga kutsarita. Pinaka nagustuhan ko nga dito kasi babasagin siya. Meron na nga rin itong butas-butas sa ilalim para nga sa pagtulo ng mga kutsara pero hindi ko talaga to nilalagyan ng mga basa. Pinupunasan ko kasi muna yung mga kutsara namin at tinidor bago ko nga ilagay dito. Ayoko kasi to magkaroon ng watermark. O diba, pati yun iniisip ko na nga rin. Pinunasan ko nga muna tong pinaka-frame bago ko nga ibalik yung pinakalagayan. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Naisipan ko na nga rin magpakulo ng tubig dahil gusto ko nga magtimpla ng Milo. Hindi na muna kasi ako nagkakape ngayon dahil nga masama pa rin naman yung lagay ng tiyan ko. Pero hindi naman na siya ganun kasakit kasi nung nakaraan talaga sobrang namimilipit ako at hindi na nga ako nakatulog ng ayos. Nagready nga ako dito ng planggana tapos naglagay na nga rin ako dyan ng powder dahil ibababad ko nga itong kurtina na puti. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!